Marami magsasabi, "Oh, ba't ka ba diet ka na diet eh? Eh, pagtanda mo, marami nang bawal sa'yo, puro maintenance ka na, pagtanda mo. Kahit kumain ka na ng kumain ngayon habang bata ka pa." One meal a day nga, pero yung kinakain naman, tatlong meal. Sa magandang hapon at paggabi na sa inyo lahat. Kamusta kayo dyan? At may nag-comment kasi sa akin sa pinost ko na one meal a day. Medyo nakaka-alarma to at medyo magsasalita lang tayo ng kaunti, okay? One meal a day. Life is short, sabi niya. Kain lang ng kain. Pag matanda ka na, maraming bawal, sabi niya. Habang bata, kain lang ng kain. So, eto medyo nakaka-alarma to, lalo na pag nababasa po ng mga kabataan. So, eto lang masasabi ko sa'yo, Mark Joe, ah. Alam mo kung bakit maraming bawal pag matanda ka na? Kasi, kain ka ng kain. Ha? Kaya maraming bawal sa'yo kasi nung kabataan mo, kain ka ng kain. Hindi ka kumakain ng healthy foods. Okay? Di ba yan ang masasabi ko sa mga tao eh, kasi yan po ang mindset ng karamihan, lalo na po yung matatanda. Marami magsasabi, "Oh, ba't ka ba diet ka na diet eh? Eh, pagtanda mo, marami nang bawal sa'yo, puro maintenance ka na, pagtanda mo. Kahit kumain ka na ng kumain ngayon habang bata ka pa." Yun po ang pinakamali. Guys, mali po yun. Huwag niyo pong papakinggan yung mga ganong mindset kasi old school na po yun. Ha? Dapat habang bata ka pa, ayusin mo yung health mo. Okay? Kumain ka ng tama. Huwag kain ng kain kahit ano, hindi pwede yun. Kasi once na masira na yung health mo, pagtanda mo, dun na po papasok yung mga maintenance mo, iwas ka na sa ganto. Bakit ka nga ba kasi umiiwas sa mga ganyan? Kasi nga, nung kabataan mo, kain ka ng kain ng mga sugar, mga fast food, kaya ka nagkaroon ng sakit, kaya ka nagkaroon ng diabetes kasi bata ka pa lang, hindi mo na inaayos yung health mo. Yun po ang maling mindset ng mga tao eh. Dapat habang bata ka pa, kumain ka ng healthy. Ayusin mo yung buhay mo para mas matagal yung buhay mo. Kain ka ng kain ngayon, hindi ka magtatagal sa mundo kung kain ka ng kain ng kung ano-ano. Kasi masisira yung health mo, magkakasakit ka. Okay? Pag nagkasakit ka, oh, mas mabilis ang buhay mo. Mas marami kang iiwasan. So, habang bata ka pa, kumain ka ng healthy, tapos mag-exercise ka. Okay? Okay lang naman pong kumain ng kumain, walang problema doon. Kahit hindi ka mag one meal a day, wala rin problema doon. Basta umiiwas ka sa mga matatamis na pagkain, maraming sugar, maraming preservatives na pagkain, iiwasan nyo po yan. Ang one meal a day ay hindi po diet sa mga nalilito. Okay? Haring Bangis, ano ba diet mo? One meal a day ba diet mo? Hindi po diet ang one meal a day. Yan po ay way of eating. Eh, may nag-comment pa, nabasa ko dito. One meal a day nga, pero yung kinakain naman, tatlong meal. Ganun po talaga. Pang one meal a day, hindi po siya diet. Okay? Way of eating po siya. Paano ka ba kumain sa isang araw?